Hi, this is me, Ate Nai, and welcome to my vlog. So, for today's video ay susunduin natin yung bunso naming kapatid. Naglalakad lang ako ngayon dahil dinala ni Papay yung motor. Magmotor unta ko karon nya kay paggawa na ako, gidala din ni Papa kinamista dito sa Tuyabang pa to. Basta may magkakadagan kay ng fiesta diri. Nag-hike ta, layo-layo pa ita. So, dapat makasayo tag adto sa ilahan ni Bijen kay nga maabtan ato siya. Nga matingala naman pud to og may na pud to nga wa siya bantay anana bitaw. <laughs> Ah, di siya ay tuod man pod siya angayan na bantayan sa didto para maanad po sila kay mag grade 1 na siya sunod. Then ang kuan na namo, amo na lang siya sunduon mga 10 AM. Doon na namo siya yung school yung kuan na namo di half day man sila, half day. Nya ako ra pa jud isa, wala naman ko'y work, niundang na ko for some reason nganong niundang ko. Medyo na ko sa tunga-tunga. <laughs> Ito, layo pang eskwelahan. Kay ang kuan man makalayo, doon naman jud siya kung lakturon. Lakturon pero kay medyo daghan na kay mga balay-balay, di malihan ang mga dalan mao nang ari ta sa highway mo agi. Nanambok na ko, guys. Nanambok na ko, guys. <laughs> Kuya buya. Medyo pag maabot ta sa pag wala na tayo landong yani atong cover. Diba? Tayo pod. Init kaayo karon, guys. Super init. Bisan og magpayong bitaw ka. Murag gyapon kag mapaso kainit, igang gyapon. <sighs> Ano man na ay. <laughs> Okay. Buslot ra ba atong payong? Kay gigunting. Okay ra. Hindi man pud kay kanang init. Ako ra isa diri naglakaw-lakaw, guys. Ah, di ba? Super init talaga. So karon mag-vlog-vlog jud ta kay wala lang kay ko yung vlog-vlog, kapuyan naman ko mag-vlog-vlog bitaw mo kasagaran mag-TikTok na lang ko. Mag-TikTok. Kay mao ra po akong kalingawan sa balay kaya naman ko sa balay.
Super init lang, guys. Dako na kay tulo akong singot. Hapit na ta sa eskwelahan ni Beijing. <laughs> Na maglakaw na po mi balik ani. Alas 10 na, guys. Ang out man na sa mga 10 kapin man na sila, so makaaspas pa ta. So, makapahulay pa tag kadyot ay hadin uli na pod. <sighs> Super init talaga. So, sa wala pa nakailan ako dahil si Janela or Nai for short, mo nang gipanguan so mo nang gipanganlan ako kong page or mga ako na ko nga Ate Nai. So ako may panganay sa amo sa mga Ate Nai. Maong Ate Nai Daily Life Vlog. So please support my vlog. I may support my channel, my Facebook page. And then kung makita yun ako nga magkadaghan ang mga subscriber, mga viewer na anak ko'y mao ni makakuan ako nga magtuloy-tuloy paghapon. Na ano ta? Nasa sa luyo ni Agi. Ay. Ay, ay. Hi. Wala na mi. Bijin! Dili magkuan pa. Hawid natin. Go oh. Manguli na mi, guys. Bijin. How's your school?
Okay.
Okay lang. <laughs> Manguli. Di lagi magdagan pa. Mapiti na jud ka na ako ron. Hawid natin.
Laro.
Hawid. So, hanggang dito na lang kami. Kay galisod ko. Kay nami sa Daplin Kalsada. So, bye-bye! Bijin!